Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Ikinatuwa ng Department of Tourism o D O T ang pag-endorso ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagkaing Pinoy sa social media. Sa vlog ng Pangulo, ibinida nito ang ilan sa mga ipinagmamalaking putahe sa Pilipinas, gayon din ang mga lugar kung saan mahanap ang mga ito. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Pamela Adriano.
Ipinagmalaki ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga pagkaing Pinoy sa kanyang pinakahuling vlog sa kanyang pagsusulong sa gastronomic tourism o yung pagbibida sa mga putahe ng bansa sa mga turistang bumibisita. Sa naturang vlog ng Pangulo, binanggit nito ang iba't ibang naging pagkilala sa mga pagkaing Pinoy at mga lugar kung saan maraming maipagmamalaking Filipino food, tulad na lamang ng Makati na kinilala ng Taste Atlas bilang isa sa best food cities and regions in the world at sinigang na kabilang sa best dishes in the world.
Ang feeling ko, pagka nalaman pa yung mga iba natin yung mga regional cuisine, tataas pa yan. Ang dami natin hindi pa nila nakita eh. At talagang kahit na yung ibang Pilipino, hindi nila nakikita. Ang daming talagang masarap na pagkain dito sa Pilipinas.
Ayon sa Pangulo, nagdadala raw talaga ng turista ang pagkain. Sa vlog ay ibinida rin ni P B B M ang mga ipinagmamalaking putahe mula Ilocos Norte, gaya ng dinardaraan, bagnet, empanada at Mickey Noodle Soup. Ikinatuwa naman ito ng Tourism Department dahil tila nagsilbing endorser daw ang Pangulo ng pagkaing Pinoy. Ayon kay D O T Secretary Cristina Frasco, prioridad ng kagawaran ang gastronomic tourism base sa National Tourism Development Plan twenty twenty-three to twenty twenty-eight. Kaugnay nito, inilunsad ang Philippine Eatsperience Program kung saan mabibili sa murang halaga lamang ang iba't ibang Filipino food sa Luneta Park at sa Intramuros. Mensahe ng Pangulo, patuloy na suportahan ang mga lokal na pagkain at produkto, gayon din ang micro, small and medium enterprises. Para sa M B C T V Network News, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Bilang paghahanda sa midterm elections sa susunod na taon, target ng Commission on Elections na simulan na ng mas maaga ang pag-iimprenta ng mga balota. Ayon sa COMELEC, ito'y kaakibat ng binabalak na pagbabawal sa substitution ng mga kandidato matapos ang filing period na inilatag ng kagawaran. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Kyle Bulias.
Target ng Commission on Election na maagang umpisahan ang pag-iimprenta ng mga balota para sa darating na twenty twenty-five midterm elections. Kaugnay ito ng planong ipagbawal na ang pagkakaroon ng substitution ng mga kandidato pagkatapos ng filing ng candidacy. Ayon kay COMELEC Chairman Attorney George Garcia, mas mabilis nilang matatapos ang listahan ng mga tatakbo sa halalan kung wala nang mangyayaring palitan sa mga kandidato.
Tandaan po natin na uh, yung po mga pangalan ay piniprint sa balota at bawat munisipyo at syudad, magkakaiba po ang ballot faces po niyan. So, mm-hmm. Pwede po kami mag-imprenta na Disyembre pa lang ng taon na ito <laughs> upang mas maaga yung preparasyon namin para sa twenty twenty-five national and local election.
Sa ilalim ng ating batas, maaaring magpalitan ng kandidato hanggang tanghali ng araw ng eleksyon kung ang kandidato ay na-disqualify o namatay. Pero ayon kay Garcia, walang nabanggit sa batas tungkol sa substitution kung ang kandidato ay nag-withdraw. Kaya naman ito ang mungkahi ni Garcia na limitahan lamang sa panahon ng paghahain ng Certificate of Candidacy ang pagkakaroon ng substitution. Ang nasabing panukala ay ipapa-approve anya nila sa susunod na sesyon ng COMELEC en Banc sa susunod na linggo. Mag-uumpisa naman ang filing ng C O C para sa mga tatakbo sa eleksyon sa darating na uno ng Oktubre at matatapos naman sa Oktubre eight. Para sa M B C T V Network News, ito si Kyle Bulias. Sama-sama tayo, Pilipino.
Naserbisyuhan ng D S W D ang higit sa one point five milyong mga bata sa programa ng kagawaran na Supplementary Feeding Program. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Sa pangunguna ng Department of Social Welfare and Development o D S W D, nakapagbigay serbisyo ito sa mahigit one point five milyong mga batang Pinoy sa pamamagitan ng Supplementary Feeding Program o S F P para sa taong twenty twenty-three to twenty twenty-four. Ayon kay D S W D Assistant Secretary Irene Dumlao, nabiyayaan na ng programa ang nasa one million five hundred twenty-six thousand two hundred sixty-one na mga bata na kabilang sa Child Development Centers. thirty-three thousand one hundred ninety-eight dito ay mula sa ilalim ng Supervised Neighborhood Play sa one thousand one hundred ninety-six na mga lokal na pamahalaan. Dagdag pa ni Dumlao, ang S F P ay isa sa anti-hunger initiatives ng D S W D at isa ring ambag sa early childhood care and development ng ahensya. Isa rin sa pangunahing layunin ng nasabing programa ay linangin pa ang kaalaman, pag-uugali at gawin ng mga bata at magulang sa pamamagitan ng pinaigting na edukasyon sa nutrisyon at kalusugan at upang mapanatili na rin ang nutritional status ng mga batang Pinoy sa Pilipinas.
Pinangunahan naman ni House Speaker Martin Romualdez ang ginanap na groundbreaking ceremony na itatayong multipurpose building sa Daraga, Albay. Ang mga detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Mili Borja.
Binisita at pinangunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang naging groundbreaking ceremony ng itatayong apat na milyong pisong multipurpose building sa Barangay de la Paz, Daraga, Albay. Bunga umano ng pagkakaisa at pag-unlad ng mga Bicolano ang pagbuo ng nasabing proyekto. Ayon naman kay Daraga Mayor Calvin Baldo, magsisilbing venue ang multipurpose building para sa mga mahalagang pagpupulong, conferences, educational at sports activities para sa mga residente ng bayan. Nasa six thousand square meter ang floor area na sasakupin ng itatayong proyekto na may ten thousand lot area at may three thousand seating capacity. Sa Phase one naman ng nasabing proyekto ay may seventy-five million pesos na budget mula sa General Appropriation Act para sa fiscal year twenty twenty-three, one hundred seventy-five million para sa Phase two ngayong taon at one hundred fifty million pesos para sa completion mula naman sa fiscal year twenty twenty-five.
Muli namang nahigitan ng Bureau of Customs o B O C ang target na kita nito noong Abril. Maiuugnay daw umano ito sa mataas na rate o assessment sa mga kargamentong pumapasok sa Pilipinas. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Muling lumampas ang target na kita ng Bureau of Customs o B O C noong April na umabot ng eighty point eight two billion pesos, mas mataas ng halos apat na porsyento. Ayon kay Customs Commissioner Bienvenido Rubio, lumagpas ng higit three billion pesos ang target collection nilang seventy-seven point six three zero billion pesos noong April, ang ikaapat na sunod na buwan na nalampasan ng ahensya ang itinakdang target nitong kita. Mula Enero hanggang Abril, nakakolekta ang B O C ng kabuuang two hundred ninety-nine point six billion pesos na lagpas ng eleven point one four eight billion pesos o three point eight six percent sa target nitong two hundred eighty-eight point five two six billion pesos. Ang koleksyon sa unang apat na buwan ngayong twenty twenty-four ay mas malaki rin ng six point five percent kumpara sa nakolekta sa katulad na panahon noong twenty twenty-three. Ang B O C, isa sa pangunahing pinagkukunan ng pondo ng gobyerno, ang ikalawang pinakamalaking tax agency ng pamahalaan. Ang magandang koleksyon ng B O C ay iniuugnay sa mas mataas na rate o assessment nito sa mga kargamentong pumapasok. Sa ilalim ng pamumuno ni Rubio, nagpatupad ng mga pagbabago ang B O C tulad na lang ng Digital Customs Procedure upang mas mabantayan ang nakokolektang buwis. Gumawa rin ito ng mga pagbabago upang maging mabilis ang proseso sa mga pumapasok na produkto sa ating bansa at pinaigting ang kampanya laban sa smuggling. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Masayang dinaluhan at pinagsaluhan ng mga residente maging ng mga bisita ang inihanda ng Guimaras Provincial Government na nasa twenty toneladang mga mangga para sa Eat All You Can sa Manggahan Festival twenty twenty-four. Ang mga detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Aini Grace Bravo.
Mas maraming mangga ang inihanda ng Guimaras Provincial Government para sa dinadagsang Mango Eat All You Can sa Manggahan Festival ngayong taon. Ayon kay Guimaras Provincial Agriculturist Alvin Nava, dalawampung tonelada ng hinog at matatamis na mangga ang inihanda para sa labing dalawang araw na Mango Eat All You Can. Mas marami ito sa sampung tonelada noong nakaraang taon. Pinasiguro ni Nava na may contingency na rin ang provincial government sakaling kulangin ang inihanda nilang mga mangga. Nagbukas ang Manggahan Festival noong May three at magtatapos sa May twenty-two. Bukas ang Mango Eat All You Can mula nine A M hanggang four thirty P M, mula May three hanggang four, May ten hanggang twelve at May seventeen hanggang twenty-two. Kailangan lang na magbayad ng one hundred pesos na registration fee upang makasali sa Eat All You Can sa loob ng tatlumpung minuto. Iniimbitahan naman ni Guimaras Governor J C Raman Nava ang mga turista na bumisita sa isla upang makatikim ng kanilang ipinagmamalaki na mangga. Mula sa Aksyon Radyo Iloilo, ito si Grace Bravo. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Idineklara ng influence-free ng Armed Forces of the Philippines o A F P ang mga barangay sa Region eight laban sa N P A. Ang iba pang detalye sa kaganapan, alamin sa report ni Jane Galit Bantayan.
Kinumpirma ng A F P na influence-free na ng Communist Insurgency ang mga barangay sa Region eight kabilang ang Samar. Ito ang sinabi mismo ni Major General Camilo Ligayo ng eight I D Philippine Army. Ibig sabihin ay wala ng barangay na sumusuporta sa aktibidad ng New People's Army. Sa kasalukuyan, batay naman sa data ng A F P, wala ng guerrilla front na nag-ooperate sa Region eight matapos na mabuwag ng mga ito. Gayunpaman, ayon sa opisyal, mananatili pa rin naman daw o nananatili pa rin naman daw ang mga N P A, ngunit ito ay yung mga N P A remnants kung saan wala na itong permanenteng lugar o palipat-lipat ito ng mga lugar. Nagpahayag ang opisyal na mananatiling nakabantay ang A F P laban sa aktibidad ng New People's Army. Para sa M B C T V Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.
Makatatanggap na ng mid-year bonus sa susunod na linggo ang mga empleyado at faculty members ng University of the Philippines o U P. Ang mga detalye pa sa balitang yan tutukan sa report ni Pamela Aldriano.
Makatatanggap ng mid-year bonus ang mga empleyado at miyembro ng faculty ng University of the Philippines. Sa inilabas na memorandum, nakasaad na inaprubahan ng U P Vice President for Administration na si Augustus Resurreccion ang cash incentives ng faculty at staff members, full-time o part-time man. Ayon sa U P, posibleng matanggap na nila ang bonus sa susunod na linggo, May fifteen, na katumbas ng isang buwang sahod. Kabilang sa mga tatanggap nito ay mga empleyado ng unibersidad na nakapagserbisyo na ng apat na buwan mula noong July twenty twenty-three hanggang Mayo ng kasalukuyang taon at nakatanggap na ng satisfactory performance rating. Para sa D Z R H T V, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Kasado na sa Hunyo ang tinaguriang Philippines' Grandest Festival of Champions na Aliwan Fiesta. Pero bago yan, magbalik tanaw muna tayo sa magic na dala ng tatlong araw na selebrasyon ng kultura at lahing Pilipino noong ikadalawampung edisyon ng Aliwan Fiesta last year. Ang iba pang detalye sa mundo ng showbiz, panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
Kasado na sa June twenty-seven hanggang twenty-nine ang inaabangang biggest and grandest festival in the Philippines, ang Aliwan Fiesta, hatid ng M B C Media Group. Sa tatlong araw na pagdiriwang, bibida ang mayamang kultura ng bansa at husay ng lahing Pilipino. Sa unang araw, aarangkada ang Pasakalye Concert. Nasusundan ng tagisan ng ganda, galing at talino sa Reyna ng Aliwan. Habang sa day three naman, paparada ang mga engrandeng karosa mula sa iba't ibang rehiyon. Dito rin magpapasiklaban ang mga kalahok sa street dance competition. Kung matatandaan, noong nakaraang taon, Halamanan Festival ng Guiguinto, Bulacan ang nagwagi sa float competition. Ang Cebuana Beauty Queen na si Kiara Wellington ang kinoronahan bilang Reyna ng Aliwan twenty twenty-three, habang ang nanalo sa street dance competition at nag-uwi ng tumataginting na one point five million pesos ay ang Dinagyang Festival ng Iloilo. Taong two thousand three, itinatag ang tinaguriang Philippines' Grandest Festival of Champions na Aliwan Fiesta.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang milyong-milyong mga batang Pinoy na naserbisyuhan at nasuportahan ng D S W D sa pamamagitan ng kanilang feeding program. Malaking bagay at tulong kasi ito lalo na sa kinakaharap nating suliranin sa Pilipinas na malnutrisyon at kahirapan na lubos na nakakaapekto sa mga kabataan.
Kaya't sa programang tutugon sa suliraning ito, matutulungan natin ang mga kabataan, lalo na ang mga pamilya na kahit paano ay makabawas sa gastusin ng pambili nila ng pagkain at mabigyan pagkakataon na rin na makakain ng mga kapos sa buhay ng mga bata ng mga masusustansyang pagkain. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes, i-comment niyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.